Pag uwi ako, walang pagkain. Alam mo? Kaya iniwan tayo ni nanay. Dahil sa'yo! Kasi wala kang kwenta! Wala kang kwentang ama! Wala ka din kwentang asawa! Ayun yung pre. Ito mas maganda to.
Bibili ka na naman ng manok?
Oo pre. Natalo yung... Yung last na manok na tinaya ko eh.
Hmm. Saan galing yung pera mo ngayon? Saan galing yung pambili mo?
Eh di sa papa ko. Kinuha ko.
Ano ba naman yan, pre? Ang hirap-hirap na ng buhay niyo. Lalo pang pinapahirap. Hindi ka na naawa sa tatay mo. Kanto ko ba na yung maglikay? Tapos ikaw, ganto. Bisyo ang inaatupag mo.
Eh ano naman? Ito na nga lang yung libangan ko eh. Sa bahay, puro si Papa na lang nakikita ko. Nakakasura na. Nabubisit lang ako pag nakikita yung matandang yun.
Pero hindi ka dapat ganun sa tatay mo. Kasi tatay mo siya. Ano pre? Mabuti pa. Umuwi na lang tayo. Kasi wala rin naman ma- mapapala dito.
Alam mo ikaw ha, huwag mo akong pinapakialaman. Pinasama kita dito kasi bibili lang naman ako ng manok. Kung ayaw mo samahan, kung ayaw mo samang mamili ng mga manok, edi umalis ka na lang. Basta ako bibili ako ng manok at sasabog ako mamaya. Para naman masaya.
Bahala ka, pre. Basta, sinabihan na kita ha. Diyan ka na.
Eh, pal. Ano ba naman itong buhay na to? Lagi na lang talo. Sunod na. Makakain na nga lang. Nagutom na ako. Ito. Ano ba naman yan? Walang pagkain! Dito. Ano ba naman yan? Tay! Tay! Buhay to.
O anak, andiyan ka na pala. Bakit, bakit nagwawala ka?
Bakit nagwawala? Ba't walang pagkain dito sa bahay?
Naku, pasensya ka na anak. Ay, nangahoy pa ang tatay mo eh. Kasi wala naman tayong panggatong. Kaya ito, wala akong mautusan, wala tayong makasama. Kaya nanguha na lang ako ng kahoy. Pasensya ka na anak ha.
Ikaw na lang pasensya. Yan ang hirap dito sa bahay. Pag uwi ako, walang pagkain. Alam mo, kaya iniwan tayo ni nanay. Dahil sa'yo, kasi wala kang kwenta. Wala kang kwentang ama. Wala kang din kwentang asawa.
Hindi mo naintindihan, anak. Anak, makinig ka sa akin. Ang nanay mo kaya wala sa atin ngayon, pinili niya yung buhay niya ngayon. Kasi hindi ko naman kayang ibigay yung gusto niya. Yung luha niya, hindi ko kayang ibigay, anak. Kaya ikaw, ikaw ang nandito, ang akala ko, ikaw ang tutulong sa akin. Ikaw ang uunawa sa akin. Ginawa ko naman yung best ko. Pero talagang, talagang ito ang buhay natin, anak. Tanggapin natin. Wala tayong magagawa. Lahat ginawa ko. Nagtrabaho ako kung saan-saan. Meron tayong makakain kahit papaano. Pero anak, intindihin mo ko dahil ako'y pagod. Kaya tayo iniwan ng nanay mo. Alam mo kung bakit? Nakakita na siya ng iba.
Ano sinasabi mo? Lalaki? Gusto mo lang siraan si mama eh. Hindi hindi mawawala yung pagmamahal ko kay mama. At hindi hindi mawawala yung panghihinayang ko na nasira yung pamilya natin dahil sa'yo!
Pero yun ang totoo. Hindi ko lang nasabi sa'yo. Kasi bakit? Ayokong masasaktan ka. Ayokong sasama ang loob mo sa nanay mo. Naintindihan mo, anak. Ikaw na lang ang natitira sa akin at ikaw ang pinakamahalaga sa akin ngayon. Kaya anak, please, unawain mo naman ako. Napapagod na rin ako, anak.
Alam mo, kahit anong sabihin mo, kahit anong gawin mo, hindi hindi ako maniniwala sa mga kasinungalingan mo. Hindi hindi magbabago yung tingin ko na isa kang walang kwentang ama.
Jaron, anak.
Uy, El.
Oh, hoy, ginagawa mo na naman dito. Hulaan ko. Nag-away na naman kayo ng papa mo, no?
Oo. Dahil na naman kay mama. Tambay muna dito. Nakakasar sa bahay.
Uy, al- speaking of mama, alam mo nakita ko yung mama mo sa mall kasama yung bago mong papa. Ang lalaki na pala ng mga kapatid mo doon, no?
Ha? Totoo nga yung sinabi ni Papa.
Na ano? Totoo ang alin?
May iba na nga si Mama.
Hindi mo ba yun alam? Hoy, ano ba yan? Kalat na kalat yan sa barangay natin, no? Na naghanap ng bago yung mama mo.
Ba naman yan?
Bakit? Anong ginawa mo na naman?
Saglit lang.
Ay, naku, Ron.
Uy, anak, tama-tama. <clears throat> At ito ka na pala. Tama-tama yung <clears throat> niluto ko, oh. Alam ko nagugutom ka na. Gusto mo na kumain, anak? Tara na, sabay na tayo.
Tay, hindi ka ba galit sa akin?
Anak, hindi ako magagalit sa'yo kasi anak kita. Kahit kailan hindi ako nagtanim ng galit o sama ng loob sa'yo. Kasi alam ko naman na maiintindihan at maunawaan mo rin ang sitwasyon natin.
Pasensya na po, Tay. Eh, hindi ako naniwala sa inyo. Buong buhay ko, akala ko kayo may kasalanan kung bakit nagkahiwalay kayong dalawa ni nanay. Hindi pala. Tay, patawad. Dahil laging matigas yung ulo ko at ang puso ko sa inyo. Pangako, Tay, na ako na gagawa ng lahat ng gawain dito sa bahay. Titigilan ko na din yung pagsasabong ko, Tay. Para lang sa inyo. Patawad, Tay, dahil naging matigas yung ulo ko.
Anak, <clears throat> ito masasabi ko sa'yo. Kahit wala ang nanay mo, andito naman ako. Buong buo yung lakas ko. Buong buo yung aking pagpupursige dahil mahal kita, anak. Handa akong ibigay lahat. Ay anak, bago lahat, kumain na tayo. At lalamig na yung ating, ating pagsasaluhan ngayon.